Magandang buhay, magandang umaga sa inyong lahat. Dito tayo guys ngayon sa labas. Lumabas ako saglit, no, nung pagkatapos kong magpunta sa toilet para silipin ang labas. Sobrang lamig na naman guys. Sobrang lamig. Ito tayo ngayon dito, oh. Naglalakad ako dito guys. Ang ganda pa kasi medyo maliwanag pa kasi may ilaw. Pero sobrang lamig talaga. Tingnan yung outfit ko guys. Naka-jogging pants tayo, naka-jacket, no, naka-sweatshirt. Kasi sobrang lamig. Yan. Medyo madilim-dilim pa guys kasi alas 6 pa lang ng umaga, madilim pa. Sobrang lamig guys, no? May mga sasakyan na rin na dumadaan-daan. At saka ang aga pumasok tong mga nag-excavation dito sa gilid, no? Nag-aaga sila, mga ibang company. Yan ang may mga concrete barrier. Yan, oh, maaga silang nagtrabaho diyan. Ako naman, lumabas tayo saglit para mag-video dito sa labas. Yan, oh. Para mag-video tayo dito sa labas guys, kaya nga lumabas po tayo saglit. Yan. No, nakita nyo naman na medyo madilim pa dyan guys sa unahan, no, kasi <clears throat> ang ilaw niyan sa gate lang namin. Sa gate lang namin ang ilaw, kaya nga medyo madilim. Yan, may mga ibang company na tatrabaho dyan guys sa gilid. Yan, oh. Di ba may mga ibang company dyan, may isang nagwawalis. Kasi i-close na nila yung hinuhukay nila dyan, no? Binabakpilan na nila. So, yan lang guys ang ating konting vlog ngayong umaga. Magandang buhay sa ating lahat. Sobrang lamig. So, balik muna tayo dito sa ating accommodation. Balik ako doon sa loob. Aga ng mga buses, bus guys, oh. Trabaho. Ito, yan, oh. Sa Alfanar Company. Aga-aga ng mga bus, mga trabahante, mga workers. Yan po guys ang daan, oh. So yan lang muna guys, magandang buhay. Thank you for watching.